Ang lupaing ibinigay sa lahi ni Simeon. Ikalabing-siyam na kabanata. Ang ikalawang pinartihan ng lupa ay ang sambahayan ng lahi ni Simeon. Ang lupain nila ay nasa gitna ng lupaing ibinigay sa lahi ni Juda. Kasama rito ang Bersheba, Osheba, Molada, Azarshual, Bala, Ezem, Eltolad, Betul, Horma, Ziklag, Betmarkabot. Hazar Susa, at Sharuhan, Labing tatlong bayan kasama ang mga baryo sa paligid nito. Dagdag pa rito ang Ayin, Rimon, Ether at Asyan. Apat na bayan kasama ang lahat ng mga baryo sa paligid nito, hanggang sa Baal at Beer na siyang Rama sa Negev. Ito ang lupaing natanggap ng lahi ni Simeon na hinati-hati ayon sa bawat sambahayan. Ang ibang bahagi ng lupaing ito ay galing sa parte ng lahi ni Huda dahil ang ibinigay sa kanila ay sobrang maluwang para sa kanila kaya natanggap ng lahi ni Simeon ang kanilang lupain sa gitna ng lupain ng lahi ni Huda. ang lupaing ibinigay sa lahi ni Zebulun ang ikatlong pinartihan ng lupa ay ang mga sambahayan ng lahi ni Zebulun ang hangganan ng lupain nila ay nagsimula sa Sarid mula roon papunta ito sa kanluran sa Marala sa Dabeshet at patuloy sa daluyan ng tubig sa silangan ng Jokneam. Mula sa kabilang bahagi ng Sarid, papunta ito sa silangan sa hangganan ng Kislot Tabor at patuloy sa Daberat hanggang sa Jafia. Mula roon papunta ito sa silangan sa Gat Hefer, sa Etkazin, sa Rimon at paliko papuntang Nea. Ang hangganan ng Zebulun sa Hilaga ay dumaraan sa Hanaton at nagtatapos sa lambak ng Iftael. Lahat ay labindalawang bayan, kasama ang mga baryo sa paligid nito. Kasama rin ang mga bayan ng Katat, Nahalal, Shimron, Idala at Bethlehem. Ito ang mga bayan at baryo na natanggap ng lahi ni Zebulun na hinati ayon sa bawat sambahayan. Ang lupaing ibinigay sa lahi ni Isakar ang ikaapat na pinartihan ng lupa ay ang mga sambahayan ng lahi ni Isakar. Ito ang mga lungsod na sakop nila. Jezreel, Kesulot, Shunem, Haparaim, Shion, Anaharat, Rabit, Kishion, Ebez, Remet, Enganim, Enhada, at Betpazes. Ang hangganan ng lupain ay umaabot sa Tabor, Shahazuma, at sa Bet Shemesh at nagtatapos sa ilog ng Hordan. Labing-anim na bayan lahat kasama ang mga baryo sa paligid nito. Ito ang mga bayan at baryo na natanggap ng lahi ni Isakar, na hinati ayon sa bawat sambahayan. Ang lupaing ibinigay sa lahi ni Asher Ang ikalimang pinartihan ng lupa ay ang mga sambahayan ng lahi ni Asher. Ito ang mga bayan na sakop nila. Helkat, Hali, Beten, Akshaf, Alamelech, Amad, at Mishal. Ang hangganan nitong lupain sa Kanluran ay umaabot sa Carmel at Shehor Libnat. Paliko ito pasilangan papuntang Beth Dagon at umaabot sa Zebulun at sa lambak ng Iftael. Pagkatapos papunta ito sa Hilaga papuntang Beth Emek at Niel. Papunta pa ito sa Hilaga hanggang Kabul, Ebron, Rehob, Hamon, Kanat, at hanggang sa malaking sidon. Pagkatapos, liliko ito patungong Rama at sa napapaderang bayan ng Tyre at papuntang Hosa at nagtatapos sa dagat ng Mediteranyo. Ang iba pang mga bayan na sakop nila ay ang Mehebel, Akzib, Uma, Afek at Rehob. Dalawamput-dalawang bayan lahat, kasama ang mga bayan sa paligid nito. Ito ang mga bayan at baryo na natanggap ng lahi ni Asher na ayon sa bawat sambahayan. Ang lupaing ibinigay sa lahi ni Naftali. Ang ikaanim na pinartihan ng lupa ay ang mga sambahayan ng lahi ni Naftali. Ang hangganan ng lupain nila ay nagsimula sa Helef at sa puno ng Terebinto sa Zaananim, papuntang Adami Nekeb at Jabniel hanggang sa Lakum at nagtapos sa ilog ng Hordan. Mula roon, paliko ito sa kanluran papuntang Asnot Tabor, pagkatapos sa Hukok, hanggang sa hanggana ng Zebulun sa Timog, sa hanggana ng Asher sa kanluran, at sa ilog ng Hordan sa Silangan. Ang mga napapaderang lungsod na sakop ng lupaing ito ay ang Zidim, Zer, Hamat, Rakat, Kineret, Adama, Rama, Hazor, Kedesh, Edrei, and Hazor. Iron, Migdal El, Horem, Bet Anat at Bet Shemesh. Labing siyam na bayan lahat kasama ang mga baryo sa paligid nito. Iyon ang mga bayan at baryo na natanggap ng lahi ni Naftali na hinati ayon sa bawat sambahayan. Ang lupaing ibinigay sa angkan ni Dan. Ang ikapitong pinartihan ng lupa ay ang mga sambahayan ng lahi ni Dan. Ito ang mga bayan na sakop nila. Zora, Estaol, Irshemes, Shaalabin, Ayalon, Itla, Elon, Timna, Ekron, Elteke, Gibeton, Baalat, Jehud, Beneberak, Gatrimon, Meharkon, at Rakon, pati rin ang lupain na nakaharap sa Jopa. Nahirapan ang mga lahi ni Dan sa pag-agaw ng lupain nila. Kaya nilusob nila ang Leshem at pinatay ang mga naninirahan dito. Naagaw nila ito at doon sila tumira. Pinalitan nila ang pangalan nito ng Dan, ayon sa pangalan ng ninuno nilang si Dan. Ito ang mga bayan at baryo na natanggap ng lahi ni Dan, na hinati ayon sa bawat sambahayan. Ang lupaing ibinigay kay Josue. Pagkatapos hatiin ng mga Israelita ang lupain nila, binigyan nila si Josue na anak ni Nun ng bahagi niya. Ayon sa iniutos ng Panginoon, ibinigay nila sa kanya ang bayan na hinihiling niya, ang Timnat Sera sa kabundukan ng Efraim. Ipinatayunyang niyang muli ang bayan at doon tumira. Ang naghati-hati ng lupain ay sina Eliazar na pari, Josue na anak ni Nun, at ang mga pinuno ng bawat lahi ng Israel ginawa nila ito sa pamamagitan ng palabunutan sa presensya ng Panginoon sa pintuan ng toldang tipanan doon sa Shiloh. Kaya natapos na ang paghahati ng lupain.